Hello, hello, good afternoon, magandang gabi, magandang hapon sa lahat ng Filipino Guerrilla Forces sa ibang bansa ka man o saan panig ng daigdig. Ang pag-usapan natin ngayon ay matinding pag-uusapan ito, ano? Talagang pakinggan natin ang mga sentimento na lumalaban sa kamalian at ang pinaglalaban ang tama. Pakinggan natin at alam natin na kilalang kilala nyo lahat ito. Pakinggan natin.
Bakit tayo tinatamad?
Sorry ha.
Ba't ayaw ninyong mag-convene? Ba't ayaw ninyong ilagay sa rules? May balak ba kayong mandaya? Chairman George Garcia, gawin mo na please! Ang sabi ng iyong mga tauhan, Atty. Harold Respicio, tama ka. Pero sana intindihin mo naman si Chairman George. Sabi niya, intindihin mo siya. Dahil napakaikling panahon na lang. Less than 1 month, less than 2 months, napakaikli na lang. Wala na daw panahon mag-convene. Napakaraming araw po ang nasa kamay ninyo, mga komisyoner ng COMELEC. Ito ang pinakamahalagang measure na pwede ninyong gawin para ibalik ang tiwala ng taong bayan sa ating eleksyon. Bakit tayo tinatamad? Ba't ayaw ninyong mag-convene? Ba't ayaw ninyong ilagay sa rules? May balak ba kayong mandaya? Chairman George Garcia, gawin mo na please! Ang sabi ng iyong mga tauhan, Atty. Harold Respicio, tama ka. Pero sana intindihin mo naman si Chairman George. Sabi niya, intindihin mo siya. Dahil napakaikling panahon na lang. Less than 1 month, less than 2 months, napakaikli na lang. Wala na daw panahon mag-convene. Napakaraming araw po ang nasa kamay ninyo, mga komisyoner ng COMELEC. Ito ang pinakamahalagang measure na pwede ninyong gawin para ibalik ang tiwala ng taong bayan sa ating eleksyon.
Okay. Mayroon susunod, ha. Okay. Sandali lang. At nawala. Mayroon pa tayong idudugtong.
Ito. Ito naman. Pakinggan nyo.
Kaya George Garcia, at ikaw pa ang umupo sa 2028, magkasubukan tayo. Subukan lang natin ang tapang mo at tapang ng taong bayan.
Okay. Puro siga, no? Mayroon pa yan. Sandali lang, mga kaibigan. Bakit hindi nakasunod-sunod? Ito. Ito, kilala nyo rin to.
Sa teritoryo mo, George. Sinusugod talaga kita. O, tingnan natin kung kaya mo magkaso sa akin. Tandaan ninyo, mga kababayan, 2-3 araw mula nang nagsalita si Atty. Respicio tungkol sa daya ni George Garcia, kinasuhan agad siya. Ako, 2 linggo na ang video ko sa YouTube, 1 hour and 47 minutes. Takot lang nila. Hindi nila ako kayang kasuhan at hindi nila ako kayang takutin. Ito ngayon, George Garcia, ilang Pilipino ang dadayain mo sa halalan ngayong Lunes? Ulitin ko, George Garcia, ilang Pilipino ang dadayain nyo ngayong darating?
Okay. Mayroon pa yan. Tuloy-tuloy ito, mga kaibigan. Para makita niyo yung mga shortcut na mga banat, ano. Ito.
Walang iya kayo. Kayo ang hindi kayo sumusunod sa batas. Ang gusto nyo, batas ninyo, hindi batas ng taong bayan. Yun yung point ko doon. Kaya dapat tayo lahat makisig at
Okay, puro kwanto, galit. Okay. Mayroon pa isa. Okay. Para marinig nyo ang galit ng taong bayan. Ito pa isa, oh.
sirain ang lahat ng kanyang kalaban. Ganon ang Marcos administration. Ginagamitin nyo kami ng batas, pero kayo ay hindi sumusunod sa batas.
Sirain ang lahat ng kanyang kalaban. Ganon ang Marcos administration. Ginagamitin niyo kami ng batas, pero kayo ay hindi sumusunod sa batas.
Okay.
Mega ang Sirain ang
Mayroon pa isa. Ano, mayroon pa isa, mga kaibigan. Para marinig niyo yung mga galit ng taong bayan, ano? Haha. Aha. Ito, magandang laban ito.
Para ipakulong si Chairman George Garcia. Chairman George, hala ka, makukulong ka na ng habang buhay. Dahil nagsampa kami sa'yo ng mahigit na 50 milyong counts ng cybercrime dahil sa lahat ng iyong mga ginawang kalokohan nung nakaraang eleksyon. Ang specific crime po na isinampa namin laban sa kanya ay system interference. Yan po ay nasa ating Cybercrime Prevention Act. Ano po ba ang ibig sabihin ng system interference? Kapag gumamit ka ng software na hindi authorized, kapag gumamit ka ng equipment na hindi authorized, at kapag minanipulate mo yung mga data na hindi authorized. Ano ba yung mga ginawa ni Chairman George at kanyang mga kakampi sa COMELEC noong nag-interfere sila ng ating computer systems nung eleksyon? Number one, ang authorized po ng batas na gamitin sa ating automated counting machine ay yung na-audit. Ang na-audit po yung version 3.4. Ano ang ginamit niya? Version 3.5. Meron ba system interference? Meron po! Yes! Pangalawa, pangalawang system interference ay nung gumamit sila ng intermediary server through Data Center 3 nung nag-transmit yung mga automated counting machines papunta sa mga transparency server. Ano po ba ang sabi ng batas? Dapat diretso yung transmission ng election results mula sa bawat automated counting machine papunta sa mga servers ng transparency server. Wala dapat manipulation. Pero inamin mismo ni Chairman George Garcia na nakialam sila sa gitna. Minamanipulate nila lahat ng election results, kino-collate nila at pinapadala nila every 15 minutes. Malinaw na malinaw, umamin na kaagad, napakadali na kaagad ang trabaho ng NBI. Pasok na kaagad sa system interference pagdating sa transmission. Pangatlo po, umamin pa rin siya ng pag-delete ng mga election results, in particular 5 million votes. Inamin niya po yan sa media na after maipadala yung mga election results na 5 million, didelete po niya iyon. Pag-amin po ba iyon ng system interference? Opo. Bakit po mahigit 50 million counts ng system interference ang isinampa namin kay Chairman George Garcia laban sa kanya at kasama ng kanyang mga kakampi? Dahil po, sa paggamit ng software, kada shoot mo ng balota ay isang pag-operate po yun ng software. Kaya kapag gumamit ka ng maling software, kada basa ng isang balota, isang instance po iyon ng system interference. Ilan po ba ang na-cast na balota sa ating bansa nung nakaraang eleksyon? Mahigit na 50 million votes. Kaya Chairman George Garcia, 50 million counts of system interference ang inyong ginawa. Ganon din po sa transmission. Ilan po ba ang ating makina nung nakaraang eleksyon? Mahigit 100,000 automated counting machines. And kada Transmission from the machine papunta sa mga server ay isang instance ng transmission, at kapag pinakialaman nila ang kada instance ng transmission, isang instance po yan ng system interference. At ganoon din po yung pag-delete nila ng 5 million votes. System interference po yan. Kapag titignan po natin ang Cybercrime Prevention Act, ang parusa po dito sa bawat system interference ay mahigit na 6 na taong pagkakakulong. Chairman George Garcia, habang buhay kang makukulong. Hindi na ikaw ang magiging leader ng COMELEC sa 2028. At ang multa po na ipapataw sa inyo, kada count ay 200,000 pesos at mas mahigit pa. At kaya kung totoo po yung mga sabi-sabi na nabayaran ng COMELEC ng napakalaking milyon-milyones at milyon-milyon nung nakaraang eleksyon, kulang pa yung pera na iyan para sa pagbayad ninyo ng multa kapag na-convict kayo sa lahat ng counts na ito na isinampa namin dito sa NBI. Lahat po ng ito ay ginagawa natin para hindi na po maulit yung dayaan sa 2028. Na baka siya pa rin ang uupo as chairman ng COMELEC. Tandaan po natin, ang tenure ng mga COMELEC commissioner ay rolling 7 years. At siya pa rin siguro ang uupo sa 2028. Mga taong bayan, gusto niyo pa rin ba si Chairman George Garcia ang mag-lead ng COMELEC sa susunod na eleksyon? Huwag na po! Gusto niyo pa rin po ba ng dayaan? Huwag na po! Kaya po namin isinasampa itong kaso na ito para makulong na po siya at hindi na po siya ang maging chairman ng COMELEC sa susunod na eleksyon. Tandaan po natin na ang gravamen ng case ng system interference ay basta nag-interfere ka. Hindi na mahalaga na yung pag-interfere mo ay para magkabit ng daya o hindi. Sa totoo lang po, napakadali ng trabaho ng NBI ngayon kasi inamin na lahat ni Chairman George na nag-interfere siya sa software at nag-interfere siya sa equipment sa pamamagitan ng mga intermediary server at pag-delete ng mga data. Kung meron mang dayang ginawa o hindi, hindi po yun ang mahalaga. Ang gravamen po ng krimen ay nag-interfere ka, nakialam ka na hindi naman dapat. And that simply, merong dahilan para i-prosecute na kaagad criminally itong si Chairman George Garcia at ipakulong na siya habang buhay dahil mahigit na 50 million counts itong kaso na ito. Sa totoo lang po, napakadali ng trabaho ng NBI ngayon dahil lahat ng ebidensya po ay nasa media na, inamin lahat ni Chairman George ang lahat ng interference na kanyang ginawa. Kasama namin ang napakaraming pari, mga bishop at napakaraming
Okay? So, ngayon, makulong na si Garcia. Pagtulungan natin to para lahat ng Pilipino matakot na sa kalokohan, ano? So, salamat, salamat sa mga bayani, ano? Attorney Respicio, Attorney Glenn Chong, salamat, salamat sa inyong pagmamahal sa bayan. Salamat.